Masarap na naman ba yan lulutuin mo?
Apo.
Okay na ba to?
Oo eh, kasi ito.
Okay, mag-prepare ka na. And magluluto tayo ng... Ano nga to? Broccoli tsaka...
Broccoli.
<coughs>
Cauliflower.
Broccoli tsaka cauliflower. Ayan, eto lang yung nasa ano natin. Lulutuin natin siya. Ano, for healthy muna tayo. For the healthy tayo mga sis. Sarapan mo yan. Parang may amoy.
Ganyan talaga yan. Kasi mga ganyan.
Yan. May amoy na ba siya? Di ba dapat hugasan pa yan?
Hugasan ko pa naman.
Hindi na.
Hugasan ko pa yan.
Ayan, ang cook natin for today.
Broccoli ba o cauliflower?
Di ba dapat halo? Hindi pwedeng halo? I-mix na lang kaya natin ito. And so, meron na tayong broccoli. Ay, cauliflower. Broccoli tsaka cauliflower. Medyo konti lang yan.
Okay na siguro yan.
Okay na ba to?
Oo eh, kasi ito. Konti lang naman.
Konti lang siya pero marami pa dito. Ayan, so magluluto tayo ng ulam for today. Kayo na lang bahala maghuga. Ay, mahumula kung anong ulam natin. Meron tayong manok, bawang tsaka sibuyas. Ano to?
Broccoli, cauliflower.
Cauliflower and broccoli. Ayan na. Hindi ko alam kung anong tawag sa kanila. At meron tayong Mama Sita's na sauce, pansahog.
Broccoli, cauliflower.
And yung mantika natin ay olive oil. And our cook for today, syempre, sino pa ba? Ayan, ang Lolo Hari nyo. Nagpapainit na siya ng kawali natin. So guys, ayan. Hintay lang natin maano. Uminit yung kawali. Masarap na naman ba yan lulutuin mo?
Apo.
<laughs> And papainit na siya ng kawali. Parang malakas yung apoy mo. Dapat cook with love, di ba?
Yung chance mo. Ako na maghugas na.
Kaya mga gunting nga.
Yes, putang ina ka, buo. Ayan. Ay, gusto ko sa'yo. Pag-triple kill mo na. Trip na, dito na, kay ba to, puko na na ito. Hindi na mga to. At yung pag-ubos ko yan.
Ako na nagluto ng pansit.
Okay na yan?
Ayun lang.